Maaga tayo mga lalabs ngayon dahil nga lagi tayong wala. Dahil busy si Inday. Kaya ngayon lang ay makapag-zumba. Titigan mo. Lagi mo. Ang aliw habang nag-iintay ano mga lalabs. Ayan, mga lalabs. For today's video, magsusumba tayo. Susumba si Inday. Garods. Yeah. Dahil ang ating, ang ito ang ating uniform ngayon ay, ano ba tawag uniform natin?
A few moments later.
Rainbow. Eh, wala akong makulay na makulay. Kaya okay na rin ito. Lights rainbow. O, di ba? Kasi yung mga rainbow ko ay pinamigay ko dahil akala ko ako hindi papayat. Dahil chubby na si Inday. Eh ngayon, medyo, hmm, hmm, o, di ba? Nakakapag, hmm, o, ha? Ganon dapat. Kaya, okay lang, at least naibigay mo yung sa iyong mga pinsan. Masaya sila na ibinigay ang ating nalabihan o nasilipan na damit. Ayun, may rainbow kasi ako doon mga lalabs ko. Kaya, ayun. Nakikita ko lang. O, di ba? Kaya, swerte nang nabigyan ko ng rainbow, rainbow blouse ni Inday. Shout out po sa mga taga Cavinti, Laguna, ang ating mga kasamahan dyan, si Inda de la Torre, at si, si Ate Inda de la Torre, <laughs> at si Ate Susan, hindi ko alam ang apelyido mo, at saka si, hirap kasi pag matanda na, no?
A few moments later.
Ang hirap nakamemorize, char. Si Hilda, si Risa, at saka si si Madam Banji. Ayan, shout out sa'yo. At matagal na kasi nagpapa-shout out yun, ngayon na kita na shout out. Ayan, shout out, Madam Banji! Ayan, at saka si Jo, nakasama natin sa ating pag-tsatsanggi. Ayan. At sa lahat, si Kuya Levi, lahat, lahat, lahat ng mga nakakasama natin, mga lalabs, shout out po lahat sa inyo dyan. Always happy, smile, mm, Charot lang yung mga lalabs. At sobrang namamaga pa ang ating mata at kagigising nga lang natin mga lalabs. At syempre, pagkakataon natin magsumba ngayon. Hmm? Ayan. At itong ating t-shirt nga pala na pansumba mga lalabs, ay ako kasi ay mahilig magupit. Ginugupit ko po yan mga lalabs. Dahil ayaw ko nang nasasakal yung aking liig. Dahil hindi ako mahilig talaga sa may mga nasasakal, yung may mga kwilyo. Talagang hindi po ako mahilig at ito po ay masyado pong nasa liig. Kaya ginupit ko po siya ng, syempre gunting ano. <laughs> Ayan, kaya po nag, kaya ginaganyan ko na lang po siya. Kaya ang pangit tingnan, di ba? Pero masarap sa pakiramdam, kaya okay na yun, di ba? Thank you for watching. Bye!